Ito na mga lods ang bagong manhwa recap. May makakaharap na master ang ating bida kaya tara talakayin natin.
At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para update ka sa bagong recap. Maraming salamat na rin sa'yo.
Bago tayo magpatuloy, introduction muna tayo.
And when you need it, baby, just jump under the covers.
Pagpapatuloy, pinag-iisipan niya ang tinawag sa kanya, nagtataka kung tinutukso ba siya o kung talagang may nakikita siyang potensyal sa kanya. Iniisip niyang mabuti ito habang palabas ng bulwagan, at doon niya biglang naisip na baka sinasabi niyang makakamtan niya ang pruto ng punong mundo kung magiging leader siya ng Divine Sword Squad. Nagpatuloy ang kwento kasama ang apat na kalahok na nakapasa, sabay-sabay na lumabas mula sa hardin. Nagkataon lang na nakasama si Hin Weinang sa grupo, kasama ang puting Kilanyanin at isa pang karakter na hindi pa ipinakikilala. Ang apat sa kanila ay sumusunod sa isang lalaki at gaya ng inaasahan, si Han ang pinaka-excited sa lahat, lalo na't hindi ito ang unang pagkakataon niyang subukan. Habang papunta sila, nagulat ang lalaki na namumuno nang makita niyang apat ang nakapasa. Habang nag-uusap sila sa likod, nagdesisyon siyang bigyan sila ng konting kaalaman. Bigla siyang humarap at tinanong kung alam nila kung anong klaseng trabaho ang ginagawa ng Desolate Fortress. Siyempre, si Chatterbox ang unang sumagot, na nagsabing ang Desolate Fortress ay tumutulong para pigilan ang mga martial masters ni Ma'am sa pagpapabagsak sa Imperial Family. Nang marinig ito, sinabi ng lalaki na tama si Hyan, ngunit aminin din niyang na hindi lang yun ang trabaho ng fortress, kundi isa lamang sa mga pangunahing gawain nila, kaya't nagdesisyon ang lalaki na ibahagi ang ilang iba pang papel nila. Ayon sa kanya, pinipigilan o pinapasuppress nila ang ilang uri ng alitan sa Django. Nagulat ang mga lalaki nang marinig ito, kaya't tahimik silang naghintay na magsalita pa ang lalaki. Nakita niyang naguguluhan sila, kaya sinabi niya na walang makakaalam kung kailan mag-uumpisa ang isang laban sa Mirim. Pagkatapos ay sinabi sa kanila kung paano isang dugoang bagyo ang dumaan sa mga Central Plains ng araw na kumalat ang balita na natagpuan ang libingan ng Heavenly Demon. Ayon sa kanya, magiging ayos lang sana kung ang laban ay limitado lamang sa mga may set manuals ng Ultimate Martial Arts o Elixir, pero ang malupit na mga gawa ng mga mabagsik na martial artists ay hindi alintana kung maapektuhan ang mga martial artists o ang mga karaniwang tao. Nagtapos ang lalaki sa pagsasabing magiging hindi makikilala ang imperyo sa araw na masaksihan nila ang ganoong impyernong tanawin. Lumuha ng lamig si Han sa narinig. Nang marinig ito ni Han, napagtanto niyang ang tinutukoy ng lalaki ay ang sakuna ng libingan ng Heavenly Demon. Kinumpirma ito ng lalaki, sinasabing 17 taon na ang lumipas mula nang mangyari ang trahedya. Ayon sa kanya, hindi lang ang mga unorthodox sects at demonic factions ang problema, naniniwala siyang pati ang mga unorthodox groups, kabilang ang 9 great sects at 8 great clans, ay magiging suliranin din sa hinaharap. Sa palagay ng lalaki, magdurusa ang mga tao kung hahayaan nilang kumilos ang mga grupong ito ng walang pangangasiwa.
kaya't magkakaroon ng malaking problema ang imperyo kung walang kaguluhan sa mga tao, kaya't nagbibigay ang Imperial Family ng malaking halaga ng pera, elixir, at mga martial master sa Desolate Fortress. Pagkatapos nito, humarap ang lalaki sa apat na kabataan at ipinaalam na ito ang gagawin nila ngayon na bahagi na sila ng Desolate Fortress. Malinaw niyang sinabi na kailangan nilang putulin ang ulo ng sinumang martial artist na gumugulo sa buhay ng mga karaniwang tao. Tumimo ang mga salitang ito sa kanilang isipan habang unti-unti nilang nauunawaan ang bigat ng tungkuling nakaatang sa kanila, habang lahat sila ay pinoproseso ang kanilang narinig. Ipinakita ng lalaki ang isang gusali at sinabi sa kanila na doon muna sila pansamantalang mananatili. Ipinaliwanag niyang ilalagay sila sa kani-kanilang lugar at ililipat sa tinutuluyan para roon sa kalaunan. Matapos sabihin ito, binati niya sila ng swerte at iniwan na sila. Isang linggo ang lumipas, nakaupo si Yonan sa kanyang kwarto, nag-aalala dahil mas matagal ang pag-a-assign sa kanya kaysa inaasahan. Naputol ang kanyang pag-iisip nang tanungin ni Han kung maaari siyang pumasok. Pinapasok niya ang kanyang madaldal na kaibigan, at tinanong kung ano ang problema. Tulad ng inaasahan, ang lalaki ay may dalang chismis, sinasabing napagdesisyonan na kung saan sila itatalaga. Ayon sa kanyang source, ay padadala sila sa isang combat squad na tinatawag na Radiant Demon Squad. Nagulat si Yonan sa narinig, kaya tinanong niya kung narinig na ba niya ang mga balita. Hindi pa naririnig ng ating bida, kaya ikinwento ni So na naglaban ang 17 combat squad captain sa ilalim ng Divine Sword Squad upang makuha ang mga bagong mandirigma. Parang hindi kapani-paniwala ito kay Yonan dahil alam niyang ang mga combat squad captains ay mga martial masters na kinakatawan ng Desolate Fortress. Nagulat siya na maglalaban-laban ang mga ito, pero kinumpirma ito ni Han, sinasabing nangyari ito para lang makuha ang White Qilin at ang Lightning Genius. Kinabukasan, sa arena ng Radiant Demon Squad, parehong binigyan ng puting kasuotan si Yonan at Hien. Halatang tuwang-tuwa si Chatterbox sa kanilang damit. Nakatayo sila sa gitna ng arena habang pinapanood ng mga dating miyembro mula sa gilid. Bigla namang lumabas ang kapitan ng Radiant Demon Squad, si Mejin. Si Kuya ay may malaking peklat sa mukha, at base sa kanyang itsura, malinaw na hindi siya magiging magaan sa mga bagong dating. Sa unang pagkakataon na nakita si Mejin, naalala ni Yonan ang mga balitang siya ang pinakamalakas sa 17 kapitan, at ngayon ay kumbinsido na siyang totoo ang mga chismis. Lumapit ang nakakatakot na lalaki kay Yonan at tinawag siyang Lightning Genius. Buo ang loob ni Yonan nang sumagot at diretsyong tumingin sa mata ni Mejin. Samantala, si Hien ay halatang nanginginig, pero hindi ang ating bida. Kitang-kita ang walang takot na tingin ni Yonan sa mga mata ng binata, at ngumiti si Mejin. Nakita niyang matatag ang loob ng bata, at natuwa siya dahil alam niyang ang mga tulad nito ay hindi madaling mamatay. Ipinaliwanag niya na ang Combat Squad ay simpleng organisasyon, katulad ng iba pang sekta sa Central Plains. Sinabi niya sa dalawang bagong miyembro na matututo sila ng martial arts sa Radiant Demon Squad upang magawa nilang maisakatuparan ang mga misyon. Itinuro niya ang mga nasa likod, na lahat ay senior members ng squad. Sa puntong ito, sobrang na-excite si Han at biglang tinanong ang kapitan kung lahat ba ng miyembro ay nagbabahagi na ng martial arts sa Radiant Demon Squad. Ipinaliwanag ni Mejin na hindi ganoon ang sistema, sinasabing ang mga kasanayang natutunan ng isang tao sa sarili nila ay pag-aari nila. Sa madaling salita, tanging ang martial arts ng Radiant Demon Squad ang ituturo sa arena. Sa puntong ito, mas lalong na-excite si Han dahil sa wakas ay matututuhan na niya ang sikat na Radiant Demon Arts. Paalala naman ng kapitan na kailangan niyang magtrabaho ng mabuti sa pag-aaral nito kung nais niyang mabuhay. At ang ating bida ay nanatiling tahimik habang iniisip ang lahat ng narinig. Narinig na niya ang tungkol sa Radiant Demon Arts noon pa, dahil isa ang squad na ito sa pinakakilala sa 17 squads. Naging tanyag sila dahil nagawa nilang labanan ang Plum Blossom Swordsman, ang 24 na elite swordsman ng Mount Hawk, nang walang kahit isang casualty. Ang insidenteng iyon ang nagbigay ng higit na kredibilidad sa mga chismis na ang Desolate Fortress ang pinakamalakas sa buong mundo. Nagpatuloy naman si Mejin sa kanyang pagtuturo sa mga bagong dating at nilinaw na ang mga pag-atake sa kanila ay hindi itinuturing na pagtraidor, kahit na sila ay konektado sa Imperial Family. Ibig sabihin, wala silang natatanging proteksyon mula sa Imperyo, kaya't kailangan nilang magsikap na patuloy na lumakas. Narinig ito, nagtanong si Yonan kung bakit hindi itinuturing na pagtraidor ang pag-atake sa Radiant Demon Martial Artists. Ipinaliwanag ng kapitan na maraming mga kakaibang tao sa Jiangho, karamihan sa kanila ay nawala na ng katinoan dahil sa pag-aaral ng demonic arts, habang ang iba naman ay sobrang bihasa sa mobility arts na nagbibigay daan sa kanila upang magmanipula ng mga opisyales ng gobyerno bago tumakas papunta sa mga mataas na bundok at malalim na lambak. Dahil dito, hindi na-apply ang dignidad ng Imperial Family sa kanila, dahil hindi sila mga opisyales ng gobyerno, ang kanilang tunay na trabaho ay makipaglaban sa mga martial artists, kaya ang bottom line, mapapaamo sila at mamamatay kung hindi sila lalakas. Tinamaan ng matinding reality check ang mga bata, para mas maintindihan nila. Itinuro sila sa isang lalaki na tinaga ng pinakamalakas na swordsman ng Namon habang nasa isang misyon. Ipinakita sa kanila ng lalaki kung ano ang pinasok nila sa pagpasok sa squad. Ang lalaki na tinutukoy ay nakaupo sa isang sulok, at mukhang masaya siyang turuan ang mga bata. Ibinunyag niya na hinarap niya ang King Style Sword Arts at inamin niyang isa itong nakakatakot na estilo. Pamilyar si Yonan dito, alam niyang isa ito sa pinakamalakas na estilo ng saber sa buong mundo. Isang supreme martial art na tanging ang pangunahing inapo ng Namon Clan lamang ang nakakalam. Sa isip na ito, si Yonan. Naalala ni Yonan na ang pinakamalakas sa Namon Clan ay halos siya na rin ang pinakamalakas na martial master sa buong China. Dahil dito, labis na nagulat ang bata na nakaharap ang hindi alinta ng lalaki sa isang ganitong kahusay na master at nakabalik pa ng buhay. Biglang tumayo ang blonde na lalaki at nagsimulang maglakad papunta sa mga bagong miyembro, sinabing magsisimula siya sa Lightning Genius. Inamin niyang narinig na niya ang tungkol sa mabilis na sword arts ni Yonan, kaya nais niyang makita ito sa kanyang sarili. Walang pag-aalinlangan, handa si Yonan na ipakita ang kanyang kakayahan.
Pinakita ni Yonan ang isang kamanghamanghang sword art na nag-iwan sa lahat ng miyembro ng squad, kasama ang kapitan, na aghast, nahalina ang blonde na lalaki nang makita ito, kaya't binunot niya ang kanyang espada at naghanda para sa isang maliit na duelo. Ipinakilala niya ang sarili bilang si Chiang Mayang at sinabi niyang ipinanganak at lumaki siya sa Zhang. Ipinakilala naman ni Yonan ang sarili, at nang marinig ito, ngumiti si Chiang dahil hindi niya alam na may lugar tulad ng Zinai. Nakatayo ang dalawang swordsman sa magkabilang gilid ng arena, at inihayag ni Chung na kaya niyang. Nararamdaman ni Chiang ang hangin na nagmumula sa espada ni Yonan, at hindi alintana kung 10 taong gulang na bata lang ang humahawak ng espada, dahil ang katotohanan ay ang tri-sword technique ay palaging mararamdaman. Ipinaliwanag ng blonde na lalaki na ito ang dahilan kung bakit malalaman mo kung paano mag-swing ng espada ang kalaban kapag nakikipaglaban ka sa kanila. Ayon sa kanya, ang hangin mula sa espada ay tumutulong sa gumagamit na matukoy ang galaw ng kalaban at pati na rin ang kanilang fighting style. Mula sa ekspresyon ni Yonan, kitang-kita na wala siyang kaalaman tungkol dito dati. Nagulat si Yonan na tinatalakay ni Chung ang hangin sa ganitong paraan, ngunit mukhang tapos na sa pagsasalita si Blondie, kaya't kinuha niya ang kanyang armas at hinigpitan ang pagkakahawak sa hawakan habang pinapalakas ito ng kanyang kapangyarihan. Dahil dito, kumislap ng maliwanag ang espada, na nagpapahiwatig na handa na siyang maglaban. Inamin niyang ang makararating sa ganitong antas sa kabila ng kanyang murang edad ay nangangahulugang may talento si Yonan. Ipinakita na ito ng lahat ng mga taong nakasalamuha ni Yonan, at ngayon si Chong na ang susunod sa listahan, kaya't nais niyang makita ang talento ng bata sa sarili niyang mata. Binanggit ni Chong, na may kaakit-akit na kindat, na itutok ang espada kay Yonan at tinanong kung maipapakita ba ng bata ang kanyang talento sa espada. Nang marinig ito, nagdesisyon si Yonan na ipakita na sa wakas ang kanyang mga kakayahan. Mabilis niyang inihampas ang espada at sinimulang aktibahin ang kanyang bagong teknik, na nagpaiwan ng lahat ng tao sa paligid na nagulat. Lahat sila ay nagtaka nang makita niyang ginagamit ang sword resonance, isang kasanayan na mahirap matutunan. Bukod pa rito, isang teenager lang siya na gumagamit ng isang makapangyarihang teknik na malamang ay wala pa ang karamihan sa martial masters. Talaga namang kamangha-mangha at hindi ka panipaniwala. Isang kamanghamanghang tanawin para sa lahat ng naroroon, at pati ang kapitan ng Radiant Demon Squad ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Alam na niyang espesyal na bata ang Lightning Genius, ngunit marahil ay hindi niya naisip na magiging ganito ito. Sa arena, kinuha ni Yonan ang kanyang battle stance, at makikita ang lakas na nagmumula sa kanyang katawan. Ang mga alon ng enerhiya ay dumadaloy mula sa lupa kung saan siya nakatayo, at lahat ng nasa paligid ay naghihintay ng isang kahangahangang palabas. Si Yonan ay mukhang seryoso na ngayon dahil alam niyang kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili. Magandang impresyon ang laging mahalaga para sa isang bagong dating. Kung magaling si Yonan laban kay Chung, magiging magandang simula ito para sa kanyang bagong paglalakbay bilang isang martial artist sa Radiant Demon Squad. Ang mga mata ni Yonan ay tumutok sa target, at nagsimula ng mag-isip ang kanyang isipan ng mabilis na may kakaibang bilis habang pinag-iisipan ang kanyang susunod na galaw. Gaya ng inaasahan, masaya si Blondie na makita ang batang ito na seryoso sa duelo. Nais niyang ibigay ni Yonan ang kanyang pinakamahusay na laban, dahil tanging sa ganitong paraan niya tunay na makikita ang mga talento ng Lightning Genius. Marami nang narinig si Chung tungkol kay Yonan, kaya't sobrang excited siya na napatawa ng kaunti bilang pagpapakita ng kasiyahan sa hamon. Nakita ito ni Yonan at malamang ay naisip niyang minamaliit siya, kaya't muli niyang itinutok ang kanyang pansin at pinilit na mag-concentrate. Sa sandaling magawa niyang mag-focus, parang nagawang burahin ang lahat ng ingay at mga abala sa paligid. Masyado itong epektibo na tila nakapasok siya sa isang walang laman na puting kalawakan, na tanging puting espasyo lamang ang nakikita. Dahil dito, nagkaroon siya ng ganap na konsentrasyon. Ganap na pinatalas ni Yonan ang lahat ng kanyang pandama. Sa kasalukuyan, nasa isang estado siya kung saan hindi na niya kailangang umasa lamang sa kanyang paningin dahil wala siyang nakikita kundi ang puti. Ang layunin ng estadong ito ay upang gawing mas matalim ang kanyang ibang mga pandama, hanggang sa punto na kayang niyang maramdaman ang galaw ni Chung bago pa ito gumawa ng hakbang. Humihingal siya ng malakas at ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang manatiling ganap na nakatutok. Sa sandaling ito, ang antas ng kanyang konsentrasyon ay kasing talam ng pang-ahit, at ito ay nagbibigay daan sa kanya upang maramdaman ang paghinga ng kanyang kalaban. Nakamit ito ni Yonan gamit ang kanyang energy detection technique, at dahil sa nakuha niyang matalim na pandama, ilang sandali na lang bago magbigay ng senyales ang galaw ng kanyang kalaban. Sa kasalukuyan, may kalamangan si Yonan, kaya't ang tanging kailangan niyang gawin ay maghintay ng matiyaga para sa atake ng kalaban. Ang mga alon ng kanyang enerhiya ay nakalatag na sa buong arena, handang madetect ang kahit pinakamaliit na pagbabago sa sahig ng laban. Pinanatili ni Yonan ang kanyang konsentrasyon sa pinakamataas na antas, kaya't naririnig niya bawat paghinga ni Chung, at alam niya eksakto kung kailan sasable at mag-aatake, kahit hindi siya nakakakita. Naramdaman ng bata ang perpektong pagkakataon para umatake, kaya't agad niya itong sinunggaban ng kabilisan ng kidlat. Sa isang iglap, nakuha niya si Blondie sa hindi inaasahang pag-atake. Sumabog siya patungo sa kalaban gamit ang kanyang espada, at si Chung ay nalupig ng sobrang bilis. Nakita man ito ni Chung, hindi na siya nakagawa ng anuman dahil sobrang bilis ng atake. Bago pa siya makapag-isip ng tugon, si Yonan ay nandyan na at naglalabas ng kanyang Swift Sword Arts, at mukhang magtatagumpay na siya laban sa senior martial artist. Sa kasamaang palad, sa huling millisecond, nagawang i-counter ni Chung ang atake sa isang milagro. Gumamit si Blondie ng isang malakas na slash upang itulak pabalik ang masterful na taktika ni Yonan. Ang kumikislap na blade ni Chung ay nagpapabang sa bata, At hindi makapaniwala si Yonan nang makita niyang siya ay nahulog pabalik. Ang batang Lightning Genius ay nasa ganap na pagkabigla nang makita niyang nagawa siyang eye counter, dahil hindi ito tumutugma sa kanyang mga inaasahan. Pakiramdam niya ay tinalo na niya si Chung, kaya't hindi niya maintindihan kung paano siya napigilan.
Sa unang tingin, mukhang hindi naabot ni Yonan ang espada niya sa tamang oras, at yun ang akala niya nangyari. Pero ngayon, malinaw na si Chung ay nagawa niyang itaas ang espada sa huling sandali, kaya't nagawa niyang i-deflect ang atake, at ito ang bahagi na hindi kayang unawain ng batang talento. Sa kasamaang palad, hindi nagtagumpay si Yonan na tapusin ang duelo sa loob ng ilang segundo, pero hindi ibig sabihin nito na susuko na siya, nasa laban pa rin siya, kaya't kailangan niyang maghanap ng ibang paraan upang ipakita ang kanyang talento at talunin ang kalaban. Bukod pa rito, hindi isang kahihiyan na matalo ni Yonan si Chung, lalo na't si Blondie ay isang martial master na nakaligtas laban sa pinakamalakas na sword master sa mundo. Muli siyang naaalala na hindi niya dapat minamaliit ang kakayahan ng kalaban, kaya't nagdesisyon siyang sumugod muli. Ngunit sa pagkakataong ito, may bagong pananaw na siya. Kung isa sa alang-alang niya ang mga kahinaan ni Chung, mas magiging posible para sa kanya na manalo. Kung nais niyang talunin si Blondie, kailangan niyang tanggapin ang katotohanan na kailangan niyang mag-adjust at maging handa sa isang mas matinding laban.
Ang susunod na round, alam ni Yonan na haharapin niya ang isang napakadelikadong at may karanasang martial artist, kaya't naiintindihan niya ang mga panganib at kailangan niyang protektahan ang sarili, hindi lang basta mag-isip na siya lang ang magtatapon ng mga hit. Dahil dito, pumasok siya muli sa laban, at dahil mas aware siya sa mga kakayahan ni Chung, nagawa niyang i-dodge ang isang nakamamatay na slash na malamang ay magpapahiwalay sa kanyang ulo. Sa pangalawang engkwentro, parehong hindi tumama ang mga atake nila, ngunit may mga lihim pa si Yonan. Tumalon siya pabalik at muling nag-clash ang kanilang mga espada sa ikatlong pagkakataon. Parang nagsisimula ng magbigay ng matinding hamon si Yonan sa senior martial artist. Mukhang nahihirapan si Chung na pigilan ang batang kalaban, at nang mapansin ito ni Yonan, nagpasya siyang ibuhos ang lahat ng lakas niya, umaasang mapapalakas niya ang kalaban. Mas naging kumpiyansa siya sa laban, lalo na nang makita niyang pabor sa kanya ang sitwasyon, ngunit bago pa niya magpasaya, biglang nawala si Chung sa harap niya, na parang sumanib sa hangin. Nangyari ito nang mabilis na iniiwan si Yonan na naguguluhan saglit, pero muli, mas alerto siya sa panganib. Naisip agad ni Yonan ang panganib na maaaring idulot ng kalaban, kaya't naalala niyang malamang ay may deadly counterattack na naghihintay mula kay Chung. Sa ganitong pananaw, tama ang hinala niya at mabilis siyang nakaiwas sa oras para makaiwas sa isang nakamamatay na blast mula sa likuran. Plano sanang patakbuhin siya ni Chung tulad ng isang bullet train mula sa likod, ngunit nailigtas siya ng kanyang instincts. Si Chung ay nabigla nang makita niyang na-detect ng batang Lightning Genius ang kanyang atake, at bago pa siya makapagplano ng isa pang galaw, sumugod si Yonan at naglunsad ng isang mabilis na counter, sabay nilang pinatakbo ang kanilang mga espada. Parehong pinalo nila ang kanilang mga espada, ngunit parehong hindi tumama, na nagpatunay kung gaano sila kalakas at kagrabe sa isa't isa. Ang dulo ng espada ni Yonan ay halos dumaan sa ulo at mata ni Chung, ngunit nahagip nito ang asul na headband ni Chung, at tinanggal yun mula sa kanyang ulo. Ang tanging dahilan kung bakit hindi dumyugo si Chung ay dahil nagawa niyang tumalon palayo sa huling sandali, gamit ang isang malakas na backflip upang makaiwas sa atake. Bilang isang eksperto, matagumpay niyang tinamo ang landing, ngunit hindi siya agad sumugod sa batang kalaban pagkatapos. Malamang ay iniisip pa ni Chung kung gaano kalapit ang nangyaring pag-atake sa kanyang mga mata, kaya't naglaan siya ng ilang sandali upang huminga. Pinayagan naman siyang magpahinga ni Yonan. Habang nagaganap ang laban, ang mga kasapi ng Radiant Demon Squad ay nakatayo sa gilid, nakatingin ng hindi makapaniwala, namangha sila sa mga tagpo na kanilang nasaksihan, at ang tensyon ay sobrang bigat na natatakot sila sa maaaring mangyari sa isang ganitong laban. Madali para sa isa sa mga mandirigma na masaktan ng malubha, dahil parehong ipinapakita ng bawat isa ang lahat ng kanilang lakas, at halos para bang laban na hanggang kamatayan, at ang lahat ay nanunood ng may mabilis na tibok ng puso, pati ang Radiant Demon Squad Captain ay mukhang puno ng kaba, ngunit wala sa arena ang mas hindi komportable kaysa kay Hien Wanqing, na nagmamasid sa laban habang hinihiling na sana ay hindi mamatay ang kanyang bagong kaibigan. Sa unang pagkakataon, nakita ni Yonan ang buong mukha ni Chung, pati na rin ang kanyang mga tainga, na nagpakita na siya ay isang elf. Nang makita ito, naisip ni Yonan kung bakit napakakahanga-hanga ng Blondie sa laban. Napansin ni Yonan na ang galaw ni Chung ay tila nagpapakita ng pagod at takot, kaya't naisip niyang gamitin ang kanyang limit releasing technique, o mas kilala bilang kanyang origin ability, sa kanyang espada. Ngunit habang ginagawa niya ito, bigla niyang napansin na ang mga ibang miyembro ng squad ay nakatingin sa kanya ng may takot sa kanilang mga mata, pati si Chung ay mukhang natatakot, kaya't napagtanto ni Yonan na natatakot ang mga tao sa kanya at sa galaw na paplanuhin niyang ilabas, kaya't pinigilan niya ang atake at tinanong si Chung kung ano ang palagay nito sa kanyang talento. Ang elf ay nasa estado pa ng pagkabigla at hindi alam kung anong sasabihin, kaya't ginawa ni Yonan na parang pinadali ni Chung ang laban. Ang lalaki ay nanatiling stunned sa pagkatalo, kaya't tinanong muli si Yonan tungkol sa kanyang edad. Nainis si Yonan, ngunit sinabi na lang niyang siya ay 15, kahit na para sa kanya, hindi ito ganoon kahalaga, ang kanilang kasanayan ang pinakamahalaga, dahil ang mga kaaway nila ay hindi magiging maawain. Nagulat si Chung sa kabataan ni Yonan, ngunit hindi alintana ni Yonan yon dahil sa maikling buhay na itinakda sa kanya at wala nang silbi pang pag-usapan ang edad. Lahat ay napamangha sa kanyang kahusayan sa edad na 15. Kaya't may ilan na nag-isip na siya ay isang himala mula sa langit. Nagsimula silang mag-usap tungkol sa talento ni Yonan na parang hindi ito makatarungan.
na syempre ay ikinagalit ni Yonan. Pagkalipas ng ilang sandali, nagsimula ang ilan sa kanila na magbiro tungkol sa mga hindi mahalagang bagay hanggang sa kalaunan ay nakalimutan nila ang laban. Ngunit si Majin ay mukhang malalim ang iniisip tungkol dito. Matapos ang maikling laban, kahit na nakalimutan na ni Chung ang kanyang pagkatalo, kailangan ko nang tapusin ang episode dito dahil hindi ko talaga inasahan na magtatagal ako ng ganito. Ngunit sana ay nagustuhan ninyo ang kwento kasing saya ko sa pag-narrate nito. Magtatrabaho ako sa susunod na bahagi. Kaya patuloy lang ang suporta at abangan ang mga susunod na uploads. Kaya anong masasabi mo kamanhwa sa video? Paki-comment sa baba at pag-usapan natin. Hanggang sa muli.